Kay Dr. Love, ano ang payo mo sa ganitong pagkakataon?
Nakalulungkot lang, Ate Kuring. Kung totoo na ang kabarangay o yung mga pinuno ng barangay ay natutuwa na makita na nagsasalpukan yung dalawa. Ang laking kahihiyan sa ating lipunan, no? Sa society. Hindi naman ako doktor, pero sa tingin ko may kakulangan kay Kuntil, no? Hindi niya makontrol yung anger niya. Yung matinding galit niya nakafocus kay LA. For whatever reason, inggit or something, na nagtitrigger. But then, hindi siya may kasalanan. No? May pagkukulang nga siya eh. Si LA, ang pagkukulang ni LA, pinapatulan niya talaga. No? So ito'y tawag sa atin ng pansin sa atin ng Panginoon. Ang bawat isa ay may tungkulin sa bawat isa sa atin. Hindi dapat pagtawanan o paglaruan o gawing entertainment yung mga taong may pagkukulang. Ate Coring.
Ayan. Thank you very much, Dr. Love. Attorney Rob, naisip ko lang, hindi ba maraming mga court cases, yung mga kaso sa korte na napapawalang sala, mapapawalang sala ba si Kuntil kung mapatunayan na talaga meron siyang problema sa pag-iisip o depende yan sa diagnosis? Nasasabihin ng doktor, di, alam naman niyang tama sa mali eh. Yung ganon.
May tinatawag po tayong exempting circumstance. Mapapawalang sala po kung ang isang tao o yung PWD ay insane. Ibig sabihin ho ay wala ho talaga siya sa katinoan. Ibig sabihin ho nun ay walang voluntarismo sa kanyang pag-iisip. Basta lang niya ho ginawa yon at hindi niya alam kung ano mga konsekwensya nito. Kung ganun po na ginawa niya iyon ay mapapawalang sala siya. Ngunit, hindi po mapapawalang sala ang isang tao na meron lamang kakulangan sa pag-iisip. Ito po ay tinatawag na mitigating circumstance lamang o yung limitasyon sa isipan ng isang tao na alam pa rin niya ang kanyang ginagawa, ngunit merong limitasyon. Sa madaling salita, ang hinihingi ng batas para mapawalang sala ay talagang hindi niya alam ang kanyang ginagawa.
Eh kasi nakakabenta naman siya ng buko.
Kaya po
Nakakabilang siya ng 700 pesos na nawawala.
malamang sa malamang ay papasok ho yan doon sa mitigating circumstance o yung nagpapabawas lamang ng liabilidad sa batas.
Ayun. So pwede pa rin siyang makulong.
Opo.
Dahan-dahan tayo, Kuntil, ha? Dahan-dahan tayo kasi pwede kayong kahit na sabihin mo may problema sa pag-iisip kayong dalawa, eh pwede kayong makulong. Ha? So, okay. Thank you very much, Attorney Doc Rainier.
Anong klaseng test ang kailangan dito?
Unang-una po sa lahat is kailangan po, of course, yung pinaka-proseso po is that mag-psychological assessment po, no, para at least makita po natin kung ano po yung pinagdaraanan or condition po ni Contil para at least doon sa magiging diagnosis po, no, na maka-come up is that makakapag-design po ng proper intervention po na makakatulong doon sa mga issues niya. Such as, for example, doon sa anger issues. Matuturuan po siya na hindi sa lahat ng pagkakataon na ikaw ay galit, kailangan mong mag-outburst. May mga pamamaraan kung paano ma-maintain yung composure natin, kung paano maging kalma sa pakikipag-usap para at least hindi maging worse yung situation, such as yung nangyayari po ngayon.